Ano, hindi naman sa lining?
Hepe, lining, ma ma okay pa, oh, malakas pa. Ibig sabihin, malakas pa hatak.
Malakas nga, malakas nga ano. Hindi ko ano lang, pagka second gear ko parang, oh, baka ano lang.
Yung ano lang, konting-konting timpla pa yan, pipihitin, karburador. Kulang lang sa hangin.
Ipit ng konti, oh, sa hangin siguro yun.
Oo.
Match ng gasolina, saka ano.
Oo. Totono pa ng konti.
Kung ano, na? Wala na, okay na.
Ayan, ikaw uli.
Wala na sa tono. Wala na sa tono.
Nag-improve na.
Okay na.
Ayun.
Hindi na siya, ano, yung ano ko parang,
Nawala na yung nararamdaman mo kanina na pag, pagpasok ng segunda, dumudulas.
oo, oh, okay na siya eh. Kasi dapat, yung segunda, hindi, nung una,
Dapat lalakas eh, tataas ang ano, di ba? Nabibitin kanina.
B B, second gear, dapat sana ganito, parang may pumipigil.
Ngayon, pasok na.
Ngayon, okay na eh. Pagka nag, nag ano, nakuha nga sa adjustment.
Ayun.
Nakuha sa adjustment. Hindi lang siya nakatono talaga.
Oo.
Kala ko magpapalit ng karburador.
<laughs> Ah, mabigat nga yun.